Sugar mga polis sa Mandawin City, gipaubos sa kinalit nga drug test kaganina. Pamaagi kini, pagsigurong limpyo ang ilang organisasyon. Ang ang report ni Nico Serino. Mga polis sa barangay, PSB, o mga pulis nga na mismo sa komunidad. Sila ang gipatawag kaganiha sa Mandawi City Police Office o gipaubos sa kinalit nga drug test. Gipapangayuan sila o urine sample pamaagi sa pagsiguro nga limpyo ang ilang hanay. Ang labaw sa MCPO ang mihang yun ini alang sa 27 ka mga pulis sa barangay. They are the frontliners and sila sa pod ang maghahatag mga basic services sa ato ang sa uang publiko so dapat man suporta nga nga from time to time or sometimes ato asa pud sila ni nga dapat or um, surprise drug test Wa pa hinoy resulta sa drug test nga gihimo apan kun dunay mag positibo mosubay kini og proseso If ma on of ma sa drug testing today so is subject sila sa ato crime um, laboratory for a confirmatory confirmatory test sa background at pagyot ng pasitusyon ni Tudel i-kuhan sila subjects for subjects sila for this reason. Karong tuiga kapin sa 300 na ka mga pulis, nga sakop sa Mandawi City Police ang napaubos sa drug test. Itandi kini sa kapin 700 ka mga miyembro sa Tibuok Mandawi Police. Nico Sereno, Balitang Bisdak.